I say, will you marry me? I swear that I mean it. I say, will you marry me? How many guys in the world could make me feel like this?
Hi guys! Mini vlog for today's video. Kaka-out lang namin at syempre kasama ko yung mga mare ko. Pupunta nga pala kami ng Tondo guys kasi may masarap na kainan doon. Dito na nga pala kami dumaan sa harap ng Divisoria Mall guys. Ayan, ang dami pong paninda dito. Ang mumura lang po. So nandito na kami guys sa Tondo. Ayan, umorder na kami kaagad kasi gutom na gutom na kami niyan. So kakain na nga sana kami niyan kasi sabi ng mare ko, picture daw muna bago kakain. Akala ko kasi dasal muna bago kakain, picture lang pala. <laughs> Thank you guys!